Yan mga kaprobinsya, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa bukid upang maghanap po kami ng ano, ng gagamba dahil uso po ngayon ng gagamba dito sa amin. Ayan, kung napapansin nyo, nandito po kami sa taas. Ayan, sa, bu- sa bundok po. Kasama ko si ano si eh, Nunot. Ayan, si Unyot. Ayan, dalawa po kami yung maghahunt ng ano ng gagamba. Ayan, tanghaling tapat po yung paghahanap namin. Susubukan po namin kung ano, kung may mga sapot pa na natira kasi medyo may kalakasan yung hangin. Uh, susubukan lang namin kung meron pa. Kung sakali man na wala kaming makita ngayon, babalikan namin mamayang gabi. At uh, sigu- sigurado maraming gagamba dito kasi uh, nung mga nakaraang taon, naghanap kami dito ni Nonoy. Ang dami pong nakita namin dito. At ngayon pala may nakita na tayo dito ng ano, dalawang sapot. Kaso ano, putol na po yung ano niya, yung mga yung mga dugtong. Kaya medyo nahirapan po ako maghanap kasi putol-putol kasi yun nga malakas yung hangin. Uh, susubukan na natin kung merong na hindi pa na ano naputol. Ayan, samahan niyo kami mga kaprobinsya. Oh. Ayan. Ayan mga kaprobinsya. May nakita na po tayong sapot. Ayan oh. Medyo putol na rin po ito. Ano, yan. Kumikintab siya. Ayan, ito po yung ano niya. Oh. Mailalim. Ayan.
Pagod na ako.
Ayan siya mga kaprobinsya. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Kulay pula mga kaprobinsya. Ayan oh. Kita nyo ba? Ayan, kulay pula po siya. Ayan. Ayan siya mga kaprobinsya. Oh. Ayan, diba? Kulay pula. Ang ganda. Siya mga kaprobinsya. Oh. Ayan. Ayan, kulay pula po.
Amo pa sa
Ang daming bayabas dito oh, mga kaprobinsya. Oh. Ayan. Ang daming bayabas.
Madumot lang.
Kaprobinsya, oh, may nakita na naman tayong sapot oh, pero putol po no. Putol po siya. Tapos meron po siyang putol dito. Maiksi. Titingnan natin pababa. Ito po oh. Ayan. Maliit lang. Tapos titingnan nga natin sa baba. Ito siguro siya. Yung makapal ng dahon. Tingnan nga natin to.
Ayan mga kaprobinsya, nandito sa ilalim. Ayan po siya, oh. Nakikita nyo ba? Ayan. Hindi po siya kalakihan mga kaprobinsya. Ayan, ang kulay itim po. Ang kulay itim. Ayan, kukunin natin to. Bibigay natin sa kasama natin. Ayan po siya mga kaprobinsya. Ayan, oh, kulay itim. Ayan, pwede na, no? Ang laki din pala. Ayan, bibigay natin yan kay Nonot. Tara, maghanap pa tayo. Ayan mga kaprobinsya, oh, talagang malakas yung ano, yung hangin. Ayan, napakagandang spot dito mga kaprobinsya. Napakagandang spot maghanap. Pero ngayon mag-aalas dos na. Talagang putol na yung ano, yung mga sapot na ano, nakikita natin. Mahirap na po siyang ano, hanapin kasi yung mga dugtong niya is ano na, putol. Ah, hindi mo na masyadong ano, hindi mo na siya masyadong makita kung saan yung ano niya, yung patungo niya. Eh, nakadalawang ano pa lang tayo. At ano, hindi, hindi kalakihan yung nakita natin. Ayan mga kaprobinsya. Bali, hindi po nadag-, nadagdagan yung kita natin. Dalawa lang po yung nakita natin. Ano talaga, medyo mahirap talaga maghanap kapag putol-putol na yung ano, yung mga sapot. Kaya siguro uwi na lang muna kami. Tapos babalik na lang kami mamayang gabi. Ayan, pero ito may ano pa, oh, may sapot to. Ayan, putol na, putol na naman. Ayan, oh. Marami pong sapot mga kaprobinsya, kaso putol-putol.
Naputol.
Malakas kasi yung hangin. Ayan, hanapin po natin yung putol niya.
Halos lahat ng nakita namin putol.
Ayan, hindi po natin nakita yung ano, yung dugtong ng nakita nating sapot, kaya uh, diretso uwi na muna. Uh, mamaya na lang ulit babalik. Ayan. Lakas kasi yung hangin, no? Tsaka tanghali na rin kasi kami nakapunta dito. Grabe pa yung init. Yan. Ayan, oh. Ayan, thank you po no mga kaprobinsya sa inyong panonood at sana nag-enjoy po kayo. Uh, thank you, thank you po sa inyong patuloy na suporta sa ating munting channel. Uh, kita-kits po sa mga susunod nating upload. God bless po sa ating lahat.